9 plus 7, 16 ka bangketa.
Good morning, guys. Nasa Colon kami, guys. Bibili lang kami ng gamot dito sa may parmasya. Queen Pharmacy, guys. Dito sa Colon to. Kasama ko yung alaga ko, guys. Ayan, oh. May Jollibee sa likurang bahagi namin, guys. Tatawid lang kami, guys. Ayan, tatawid na. Bibili lang ng gamot.